Kumusta, mga kasaliksik? Alam mo ba na sa likod ng makabagong mundo natin ay may mga proyekto na nagbabago sa takbo ng kasaysayan? Mula sa makabagong riles sa California na magpapabilis ng biyahe sa buong estado, hanggang sa misteryosong raile sa ilalim ng London na nagbigay ng matinding hamon sa construction. Pag-uusapan natin ang 10 pinakamalaking proyekto sa mundo na kasalukuyang ginagawa. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Raíles ng California. Ang California High-Speed Rail ay isang makabagong proyekto sa transportasyon sa Estados Unidos. Sinimulan ito noong Enero taong 2015 upang pagdugtungin ang San Francisco, Los Angeles at Anaheim na may kabuuang haba na halos 800 kilometro. Sa ikalawang yugto, lalawak ito hanggang San Diego at Sacramento na aabot sa mahigit 1,000 kilometro. Itinuturing itong isa sa pinakamahalagang modernisasyon sa estado, lalo na sa lumalaking populasyon ng California. May habang 400 metro ang bawat tren at makakapagdala ng higit 100,000 pasahero araw-araw. Bukod sa pagiging mabilis, ito rin ay may makabagong istasyon na may mga parking areas at designated drop-off points. Sa kabila ng mataas na gastos na aabot sa 128 bilyong dolyar, malaki ang maitutulong nito sa pagbabawas ng carbon emissions at pagpapabilis ng biyahe sa estado. Number 9, Grand Paris Express. Ang Grand Paris Express ay isang proyekto na naglalayong gawing mas mabilis at episyente ang Paris Metro. Isa sa pangunahing layunin nito ay gawing mas madali ang pagpunta sa lungsod mula sa kalapit na lugar. Sa pagtataya, mababawasan ng 150,000 sasakyan sa mga lansangan ng Paris na makakatulong sa kapaligiran. Ang proyekto ay may kasamang apat na bagong linya at pagpapalawig ng dalawang linya na magdaragdag ng 200 kilometro sa kabuuang haba ng metro. Kapag natapos, kaya nitong magserbisyo sa 2 milyong pasahero bawat araw. Sinimulan ang konstruksyon noong 2015 at dapat sana ay matatapos sa 2030. Ngunit pinabilis ito dahil sa Paris 2024 Olympics. Sa kabuuan, nagkakahalaga ito ng 35 bilyong dolyar na isa sa pinakamahal na proyekto ng transportasyon sa Europa. Number 8, Gateway Program. Ang Gateway Program ay isang proyekto ng Amtrak na naglalayong ayusin at palawakin ang lumang railway infrastructure sa pagitan ng New Jersey at New York. Sinimulan ito noong 2012 Ngunit opisyal na inaprubahan ang konstruksyon noong 2021. Ang pangunahing bahagi ng proyekto ay ang paggawa ng dalawang bagong tunnel sa ilalim ng Hudson River at pagsasaayos ng North River Tunnel na nasira noong Hurricane Sandy. Kasama rin ang pagpapalit sa Portal North Bridge at iba pang lumang tulay upang mapabuti ang daloy ng tren. Sa kabuuan, tinatayang aabot sa 16 na bilyong dolyar ang gasto sa proyekto. Kapag natapos, madaragdagan ang bilang ng tren sa pagitan ng New Jersey at New York na magpapabilis at magpapagaan ng biyahe para sa libo-libong pasahero araw-araw. Number 7. Ang kinabukasan ng enerhiya. Ang International Thermonuclear Experimental Reactor, ITER, ay isang pandaigdigang proyekto na naglalayong subukan ang posibilidad ng paggamit ng nuclear fusion bilang malinis at walang limitasyong enerhiya. Sinimulan ang konstruksyon nito noong 2010 sa Pransya at sinuportahan ito ng maraming bansa sa buong mundo. Ang reaktor ay isang tokamak, isang hugis torosong aparato na naglalayong lumikha ng plasma na may temperatura na mahigit 150 milyong degree Celsius, 10 beses mas mainit kaysa sa araw. Upang mapanatili ito, kailangang magkaroon ng magnetic field na 200,000 beses na mas malakas kaysa sa natural na magnetic field ng Earth. Ang proyekto ay may kabuuang gastos na higit 25 bilyong dolyar. Kapag naging matagumpay, maaaring ito ang maging susi sa walang polusyong enerhiya na maaaring magbago sa hinaharap ng pandaigdigang supply ng kuryente. Number 6. Sydney Metro. Ang Sydney Metro ay isang proyekto sa Australia na naglalayong palawakin ang metro system ng Sydney, ang pinakamataong lungsod sa bansa. Bagamat ngayon lang nagkaroon ng metro sa lungsod, mabilis itong pinalawak upang maserbisyuhan ang higit 5 milyong residente nito. Mula sa kasalukuyang haba na 36 na kilometro na may 13 istasyon, idadagdag ang 15 kilometro ng bagong linya mula Hilagang Kanluran patungong Timog Kanluran na daraan sa Chatswood Station. Kasama rin sa proyekto ang paggamit ng tunnel boring machine na kayang maghukay sa ilalim ng Sydney Harbour, isang hamon sa engineering. Ang kabuuang halaga ng pagpapalawak ng Sydney Metro ay aabot sa 25 bilyong dolyar. Kapag natapos, magkakaroon ng tren kada 2 minuto na makakatulong sa mabilis at maayos na biyahe ng mga residente at magpapagaan sa traffic congestion ng lungsod.
Number 5, High Speed 2. Ang High Speed 2, HS2, ay isang proyekto sa United Kingdom na naglalayong gumawa ng high-speed railway mula London patungong Birmingham. Unang inanunsyo ito noong 2017 at ito ang susunod na yugto matapos ang tagumpay ng High Speed 1 na konektado sa Channel Tunnel. Orihinal na plano nitong ikonekta ang London, Birmingham, Manchester at Leeds sa isang 500 kilometro na linya. Ngunit dahil sa lumalaking gastos, binawasan ito at tanging 230 kilometro na linya mula London hanggang Birmingham na lang ang itutuloy. Kahit na ito ay pinutol, magpapabilis pa rin ito ng biyahe sa pagitan ng dalawang lungsod. Nabababa mula 2 oras at kalahati sa 1 oras at kalahati lamang. Ang proyekto ay may inisyal na budget na 47 bilyong dolyar. Ngunit kalaunan ay umabot sa 84 na bilyong dolyar. Sa kabila ng mataas na gastos, inaasahan na ito ay magpapalakas ng ekonomiya, lilikha ng libo-libong trabaho at magpapabuti sa transport network ng bansa. Number 4, Stuttgart 21. Ang Stuttgart 21 ay isang ambisyosong proyekto sa Alemanya na naglalayong gawing modernong transport hub ang lungsod ng Stuttgart. Sinimula noong 2010, layunin nitong palitan ang lumang terminal station ng isang makabagong underground through station na may walong rails. Upang maisakatuparan ito, kailangang ilipat ang oryentasyon ng istasyon at magtayo ng 30 kilometro ng bagong tunnels at 57 kilometro ng railway tracks. Isa sa pangunahing benepisyo nito ay ang pagpapabilis ng biyahe. Mula 2 oras at kalahati na biyahe patungong Munich, bababa ito sa 1 oras at kalahati lamang. Noong una, tinatayang aabot lamang sa 2 bilyon at 500 milyong euro ang gastos sa proyekto. Ngunit ngayon ay lumobo ito sa 11 bilyong euro. Sa kabila ng kontrobersya at matinding pagtutol, itinuturing pa rin itong isang makabagong proyekto na magpapabuti sa transportasyon at urban development sa Stuttgart. Number 3, High-Speed Rail ng India. Ang Mumbai-Ahmedabad High-Speed Rail ang unang bullet train project ng India na magkokonekta sa mga lungsod ng Mumbai at Ahmedabad. Ang proyekto ay bahagi ng plano ng bansa na gawing mas moderno at episyente ang kanilang sistema ng transportasyon. Ang kabuang haba ng linya ay 508 kilometro, kung saan 27 kilometro nito ay dadaan sa isang tunnel sa ilalim ng dagat.
Ang dating 8 oras na biyahe ay bababa sa 2 oras lamang gamit ang Japanese E5 Shinkansen trains na kayang tumakbo ng hanggang 350 kilometro kada oras. Ang proyekto ay may 12 istasyon at inaasahang magpapatakbo ng 70 biyahe araw-araw sa parehong direksyon. Inaasahang matatapos ito sa 2026 na may kabuuang halaga na higit 15 bilyong dolyar. Bukod sa pagpapabilis ng biyahe, inaasahan din nitong pasiglahin ang ekonomiya, bawasan ang traffic congestion at gawing mas episyente ang transportasyon sa India. Number 2, Liquefied Natural Gas. Ang LNG Canada ay isang proyekto sa Canada na naglalayong magtayo ng isang liquefied natural gas, LNG export terminal sa Kitimat, British Columbia. Pinangunahan ito ng limang malalaking kumpanya, kabilang ang Shell PLC at Mitsubishi Corp. Ang proyekto ay may dalawang pangunahing yugto. Una, ang pagtatayo ng isang 670-kilometer pipeline na maghahatid ng natural gas mula sa Northern British Columbia patungo sa planta. Ikalawa, ang paggawa ng isang pasilidad para sa liquefaction at storage ng gas, kasama ang isang dedicated port kung saan ikakarga ito sa mga LNG carrier ships patungo sa mga bansang Asyano na magiging pangunahing mamimili. Sa kabuuan, ang LNG Canada ay nagkakahalaga ng 31 bilyong dolyar. Inaasahan na magbibigay ito ng libo-libong trabaho at malaking kita para sa ekonomiya ng Canada. Bukod dito, makakatulong ito sa pagbabawas ng global carbon emissions dahil ang natural gas ay isang mas malinis na alternatibo sa coal at oil. Number 1, the Crossrail Project. Ang Crossrail Project, na ngayon ay tinatawag na Elizabeth Line, ay isa sa pinakamalaking railway infrastructure projects sa Europa. Layunin nitong pagdugtungin ang Central London sa mga kalapit na lugar gamit ang isang 100 kilometrong railway line na magbabawas ng travel time at magpapagaan ng traffic congestion. Ang konstruksyon nito ay sinimulan noong 2009 at dapat sana'y makukumpleto noong 2018. Ngunit dahil sa mga pagkaantala, opisyal itong binuksan noong 2022. Ang mga bagong tren nito ay kayang tumakbo ng hanggang 90 milya kada oras at inaasahang maglilipat ng 200 milyong pasahero taon-taon. Sa kabuuan, nagkakahalaga ito ng 18 bilyong libra na pinondohan mula sa kombinasyon ng public at private investments. Sa kabila ng mga hamon, ang Elizabeth Line ay nagdala ng malaking pagbabago sa transportasyon ng London at patuloy na magiging mahalagang bahagi ng pampublikong sistema sa United Kingdom.